Hello, hello! For today's videos, guys. Ayun, maayong buntag. So, Friday, twenty-eight na, no? Tama naman dahil tag twenty-eight aning bulana, no? So, naisip ko, twenty-eight na pala. So, March na. Ang bilis ng panahon, no? Hi! <laughs> Sa mga may concern, no? Ah, sa may mga concern. Ay, salamat kay ninyo, guys. Wala ay nahitabo na ako. Okay ra kayo ko, Jesus ka. Okay ra kayo ang tanan. Siyempre, ganun talaga ang buhay. Pag may huhugutin ka, maghugot ka talaga. <laughs> Pero okay ra ko eh. Wala ay nahitabo nga hindi ka nais-nais. Eh, char, charmos, ginamos. <laughs> Bitaw, klarong pagka-istorya, guys, no? Kung kamo din ha, mahadlok mo mag-open sa inyong mga gipambati. Ayaw mo kahadlok. Imarites na ninyo dinhi sa Facebook. <laughs> Dinhi sa Facebook, guys. Naipag-asa nga makakita tag kwarta dinhi ah. Ayaw mo pagmarites dinha sa inyong silingan o ka si kinsay inyong maritisan dinhi mo sa F B pagmarites. Kay pag mapansin mo ni Algo, ah, oh, kwarta na. <laughs> Kwarta na na. Lahi na ang labanan karon, guys. Kana nang makahibalo na tag pangwarta. Dili na nang dili na nang pag natay bation, paluod-luod dayon ta, suksok ta ng daplin, paimot-imot. Ay dili na ingana oy. Anhi mo diri sa F B pag marites. At least sa atong pagmarites diri sa F B, puhon-puhon makakwarta ta. Mm. Ana na siya. Karong panahon na, guys, dili na maayo magulaw-ulaw. Di man ka matabangan anang imong ulaw. Mo na klarong pagkaistorya. Ah, maayo no kay di ka maulaw. Ngano maulaw man daw kuno ta? Ha? Ayaw, ayaw mo pagkaulaw. Uy, sus ko, Mariosep. Mo na og daway gustong ipang marites, guys, nganhi mo diri sa F B. Ipang marites na ninyo inyong gustong imarites. Oo. Tinud-anay ba jud na na income dire? Ah, murag tinuod man kay daghan na mag mga ano god nag-share nga naka-income sila sa simpleng pagmarites-marites diri sa ano sa F B gani nakakwarta lagi sila. Ni karon nga nagmarites ko dinhi sa Facebook. <laughs> So gusto nimong magmarites, anhi diri sa Facebook, ayaw sa imong silingan, ayaw sa imong amiga, ayaw sa imong Uh, ako gani sa una, guys, ang tinuod gusto gid ako nga akong maritisan ra nga akong partner kay maritos pud ni akong partner oy. Kaabi ninyo, sobra ka maritos pud ni akong partner ug unsay iyang nahibal-an, gusto pud niya nga pag-usapan. Oy, ngada na siya. Pero karon ug ako'y bation gani ga di na ko niya mogmarites kay naa na ko'y maritisanan dinhi sa F B. Mo ni ako marita, maritisanan, guys. So muna kamo o gusto mo mga maritisan lagi, anhi sa Facebook aron mo income mo, maora na. <laughs> <laughs> Tan-awa lagi. Awa man gid ko nag kuan nga mo income jud ko, pero hinaot unta nga mo income pud ko, no, kay siyempre ah, nag-effort gud ta. Nag-effort ta nga mag-upload upload tag video nganhi, unya di ta mo income. Hinaot no nga mo income, no. So base sa akong kuan, sa observation, ang akong mga upload naa nay tigpipila ka ano puntos, pero gamay ra jud. Kanang point point ra ba? Ah, zero point four dollar, zero point seven dollar, ganyan lang ba? zero zero point zero two. Ayan na ginagmay ra kaayo. Muna nga ko pastilan pag matigom ni kwarta naman jud ni ba? Ana na na siya. Muna sa mga nag ano, nag-message sa ako nga <laughs> gabinuang ra siguro ko diri sa Facebook, aw naara na ninyo. Naara na ninyo kung unsay inyong kuan paminaw. Kung og tinuod inyong paminaw, ay mao na na siya. Tinuod jud na. Pero paminaw ninyo nga binuang ra di ako, ah, sumangil na ni, aw mao na pud na. <laughs> Kaya baga gid ninyo ha. Siyempre content creator gud ko. Unsa man mo oy? <laughs> Walay tinud anay. Unsa kadi unsa itong gi ingon sa kuan oy? Trabaho lamang, walang personalan. <laughs> Mahimuot bagwa ni nila oy. Muna akong tambag ninyo ha, kung gusto mo marites, anhi mo sa F B. Kanang inyong gustong marites din ha. Diri iyaw-yaw na dida i atubang sa inyong cam oh. Ah, matingala lang mo nga puhon-puhon maka-withdraw mo dire. Ah. <laughs> Uh, Mao nay rason guys nga perte na akong pangmarites dianhi sa Facebook. Kay mura mag tinud-anay nga naa jud kwarta. Mangwarta ta ay sus naunsa. Og kuan diay guys. Ang katulas akong lalamunan oy. <clears throat> Wala na kay ko ubha ba, pero katol gihapon permi akong lalamunan. Og guys, ayaw mo kuan, ayaw mo hadlok sa mga marites. Kay karon ang tanan marites na. Mm. <clears throat> Suwaye gani. Atubang sa imong kamera dayon i-share didto sa F B. Nay uban diha, simple-simple ra ang pagkamarites. Manan-aw ra na sila. Walay comment, walay reaction. Ingana ra na sila.
Naa poy uban nga mointriga jud. <laughs> Naa poy uban nga mo share pod. Kay kumbaga nakakuha sila lakas ng loob ba nga i-share nila ang ilang tinuod nga gibati. Ingana na siya. So diri sa mundo nato karon, napalibutan na tag social media, no? So kung wala kay social media, murag pobre kay ka paminawon. Oo, mao nay tinuod. Mao na ayaw pagpapobre-pobre dinha. Sud sa social media. Mm Tambag na ako na. <laughs> Ang social media maoy himuang paagi ba nga muunlad ta or mabag-o pod ang atong kinabuhi. Kanang inyong pahilom-hilom dinha, dili na nauso. Sas, pahilom-hilom. Pagtingog-tingog dinha, ay paghilom-hilom. <laughs> Ang tanan marites na. Og ala sa mo tag anhi ka dire? Naa diri tanan ang marites. Grabe sa oras na akong nilingkod-lingkod ganina ra man ko nagbata pero daghan lagi bag message message lagi. Di mo reply reply pud ta. Alas nuwebe naman diay oy. Na maligo sa ko ba kay pila na ko kadlaw way ligo. <laughs> Pila kadlaw way ligo. <laughs> Bitaw alas nuwebe na mao nay oras sa akong lihukan dire magasikaso sa mga bata kay manulod sila eskwelahan unyang udto. Dayon ako, ah, oo, inig human ako hinlo-hinlo, mang marites sa dayon ko diri sa Facebook. Muna kamo og ganahan mo og maritesan, anhi dayon mo Facebook. <laughs> Hmm. Ay, maligo sa ta, maligo, maligo. Maligo sa ta, maligo. Ug mao ra ta oy kay basin malab-anan tag kamarites ani. <laughs> Oh, malab-anan sa kamarites.